Kapangyarihan ng Espiritu ay ibinuhos sa lahat ng tao. Isa sa mga kapansin-pansin na aspeto ng propesiya na ito ay ang pagbibigay diin ng pagiging pangkalahatang pagbuhos ng Espiritu. Pangkalahatan. Okay? Sa Lumang Tipan, ang Espiritu ng Diyos ay bumababa sa mga partikular na individual lamang, tulad ng mga propeta, pare at mga hari para sa mga partikular ding layunin. So, hindi binabanggit doon ang mga new generation. Sa Lumang Tipan po yan. Gayunpaman, ang propesiya ni Joel, gaya ng sinipi ni Pedro, ay nagpapahayag ng Espiritu ay ibinuhos sa lahat ng tao. Kasama dito ang mga anak na lalaki at babae, mga matatanda at kabataan na nagsasabi na ang edad ay hindi hadlang sa gawain ng Espiritu. Hindi mo pwedeng sabihin, "Bata pa po ako, hindi ko pa kaya." Sino ba ang nag-uudyok sa mga kabataan o sa mga Saturday school, kahit 4 years old, 6 years old na pumunta ng Saturday school? Maliban sa pagkagalitan ng nanay, pag hindi umattend, Banal na Espiritu. Ang demokratikong paglalagay ng presensya ng Espiritu ay nagpapahiwatig ng pagbagsak ng mga hadlang sa lipunan at ang pagtatatag ng isang bagong komunidad kung saan ang lahat ng mga mananampalataya ay pinagkalooban ng kapangyarihan upang maglingkod sa Diyos at ipahayag ang kanyang mensahe. So, ibig sabihin, hindi ka aksidenteng nakaupo lang dyan. Ibig sabihin, hindi aksidenteng nakikinig ka lang. Ang propesiya ni Joel na pinagtibay ni Pedro sa Pentecostes ay nagpapahayag ng isang banal na pamamahagi ng kapangyarihan ng Diyos. Ang pagbuhos po ng Espiritu Santo ay hindi limitado sa edad. Hindi limitado sa kasarian. Kaya may mga nagsasabing pastor lang ang pwedeng tumayo sa pulpit at maghayag ng salita ng ating Panginoon, ay hindi po. Hindi limitado sa edad, kasarian o katayuan. Ito ay magagamit sa lahat ng naghahanap sa Kanya. At mas batang henerasyon ay nagdadala ng sariwang